Welcome back mga Kaili. Isang panibagong episode na naman tayo, Kaili, sa ating hapunan. Napakasimple lang, Kaili, ang ating episode for today. Gagawa lang tayo ng adobong liver o atay ng baboy para sa ating episode. Kaya napakasimple lang at madaling sundan para sa ating episode for today. Kaya kung bago lang kayo sa aking channel, huwag kalimutan lagi mag-like, share, para updated kayo lagi sa aming mga ginagawa sa araw-araw.
Subscribe.
Kaya sana, Kaili, magugustuhan nyo ang ating simpleng episode. Ito ay napakasimpleng sangkap at madaling sundan para sa ating episode for today. Isang masarap at simpleng luto lang, adobong atay ng baboy o liver with pork. Kaya anong episode natin for today?
Adobong atay na baboy.
Yung Kaili tumpak, napakasimple lang. Kaya kung handa na kayo, tara, papakita ko muna yung sangkap at samahan nyo na ako sa aking pagluluto. Kung handa na kayo, tara, let's go!
Go!
Kaili, papakita ko muna yung mga sangkap natin para sa ating adobong atay. Tara, let's go! Kaili, yung atay natin o liver. Yan. Sakto-sakto lang yan, Kaili. Tapos lalagyan natin ng twist. Lalagyan natin ng patatas para may drama. Para magkakaiba rin ng kick. Tapos meron tayong kalamansi. Yan. Isang buong baboy, Kaili. Pork cubes. Yan. At siyempre, Worcester sauce, sibuyas, bawang, siling green, Kaili, para may kick o anghang, at meron tayong red bell pepper. Yan. At ang ating pamintang durog. Siyempre ang ating pampalasa, dahil nga ay adobo, hindi mawala ang ating toyo, suka. At meron tayong Knorr liquid seasoning, baka naman. Siyempre, Kaili, meron tayong pinya panghimagas. Yan, Kaili. Ayusin ko lang to, Kaili. I-slice ko muna yung liver natin. Ibababad natin to, Kaili, ng mga kalahating oras lang para mag-absorb lang yung katas niya. I-slice ko muna. Ayusin lang din ito ni Boy Mukbang. Yung mga sangkap natin, i-slice muna natin, Kaili, yung liver natin o atay. Kaili, i-slice muna natin yung atay natin para ano na tayo, Kaili, makaluto na. Yung mga ganitong hiwa lang, Kaili, para hindi naman gaano siyang malaki. Yan. Saktong ano lang, good size lang na hiwa para sa ating liver. Kaya sino yung may mga ano nito, Kaili, mga paborito nilang atay. Ito napakasimple lang para sa ating episode.
Tapos lalagyan lang natin ng patatas para may drama. Yan Kaili, update lang tayo ulit mamaya. Balikan na lang natin to, mag-slice pa ako. Yan na Kaili, katapos lang natin mag-slice, ibababad lang natin yung Kaili ng kalahating oras para mag-absorb. Yan, lagyan na natin ng toyo. Yan. Tapos kalamansi Kaili. Yan. Pipigain lang natin. Kasi yung atay natin Kaili, madali lang naman maluto yan. Tapos, tsaka natin imikos yan. Kakamay lang natin Kaili. Mas masarap talaga Kaili pag kinakamay. Sa India nga Kaili pa. <laughs> Yung iba Kaili, napakapaka sa paa. Yung Kaili, kamay lang natin to Kaili. Yan. Para mag-absorb lang yung ano, yung ingredients sa kanya Kaili. Yan, ang bango na. Napakasimple lang para sa ating adobong atay. Yan Kaili. I-set aside muna natin to. Ang kalahating oras Kaili, ipaprepare lang namin Kaili yung patatas. Pa-fried natin yan. Para kasi itong atay natin Kaili, madaling maluto. Yan, pwede na yan Kaili. Set aside muna natin yan at ayusin muna namin yung sangkap. Yan na Kaili, binabalatan muna ni Boy Mukbang Kaili yung patatas. Unahin namin yung patatas Kaili. Kasi yung atay natin madaling maluto. Yung patatas Kaili ay medyo ano. Yan Kaili, update tayo ulit mamaya. Yan na Kaili, painit yung mantika. Ilagay na natin Kaili yung patatas natin. Fried muna natin yan Kaili. Yan, balikan na lang natin yan ulit Kaili mamaya. Yan Kaili, habang pina-fried ko Kaili yung patatas natin si Boy Mukbang, tinira na yung sangkap, bawang, sibuyas, yan. At yung pinya Kaili, mamaya babalatan niya na para may panghimagas tayo Kaili. Para sa ating simpleng episode, adobong atay, Kaili style yan. Balikan na lang natin ulit mamaya Kaili ang ating pina-fried.
Yan na Kaili, okay na tong patatas natin Kaili, kunin na natin. Mas masarap din Kaili, maraming patatas. Tapos kahit hindi na kayo magra-rice, ito na yung kanin nyo, yung patatas. Yan. Babawasan ko lang yung mantika Kaili para igigisa na natin yung sangkap.
Ila pa.
Tara Kaili, tapos ng mag-fried ng patatas Kaili, mag-umpisa na tayo magigisa sa ating sangkap. Ilagay na natin Kaili yung bawang natin. Dahil mainit na yung mantika, binawasan lang natin yan siya ng konti. Yan. Luto kagad yung ano natin Kaili, yung bawang ha. Dahil nga mainit na kagad yung mantika, ilagay natin yung sibuyas para makahabhab na tayo Kaili. Yan. Maganda talaga Kaili pag mainit na yung mantika mo bago ilalagay yung mga ingredients para madali siyang maluto. Yan. Ang bango na Kaili pag nakagisa talaga. Yan nga Kaili, pagkalipas ng kalahating oras, ilalagay na natin yung minarinate na atay. Wow, wow, wow. Yan. Lagay na natin Kaili kasama yung sarsa niya. Yan. Mikos lang natin yung Kaili. Napaka ano to Kaili, napakasarap. At yung mga mahilig sa mga atay, yan. Ito yung simpleng adobong atay. Yan Kaili, takpan muna natin yan at mamaya maglalagay na tayo sa kanyang mga pangpalasa. Yan, balikan na lang natin. Habang ginigisa natin Kaili yung atay, si Boy Mukbang Kaili, binabalatan na yung pinya. Yan. Update tayo ulit mamaya Kaili pag naglalagay na tayo ng mga pampalasa sa ating adobong atay. Kaili, balikan na natin. Wow! Bango na Kaili. Maglalagay na tayo rito ng isang buong baboy, 4 cubes, para lasang-lasa talaga yan Kaili ang ating adobong atay. Pre, ilalagay na natin yung oyster sauce.
Lagay na natin yan Kaili para at maglalagay na tayo ng pamintang durog. Yan, mas maraming paminta Kaili, mas masarap. Siyempre, mikos lang natin yan. Wow! Panalo na naman tayo nito Kaili. Oh. Wow! Napakasimple lang para sa ating adobong atay. Sa mga ganitong ano Kaili, pwede nating ilagay yung ating patatas na naka-fried. Yan. Para may ano na to Kaili, para magkalasa yung patatas natin. Yan. Dagdag din yan siya Kaili ng dami na niluluto natin. Kaya naglalagay tayo ng twist para yung niluluto mo Kaili. Halimbawa kung marami kayo sa pamilya nyo, magkakasya. Yan. Yan ang Kaili oh. Ang apoy pala natin ito Kaili, dandahan lang para hindi mabigla. Tikman muna natin Kaili kung anong kulang. Wow! Ayos Kaili, panalo. Maglalagay na tayo ng Kaili ng Knorr Liquid Seasoning. Yan. Para habang inano yan siya Kaili, malasa na. Yan na yung Kaili hanggang maluto na yung atay natin. Maglalagay tayo ng kunting suka Kaili. Kunti lang, mga isang kutsara lang na suka ang ilalagay natin. Yan. Tapos, takpan na natin yan Kaili. Kaili, pagkalipas ilang minuto, yan. Wow. Maglagay na tayo ng siling green Kaili para may kick na yung adobo nating atay. Yan. Mahina lang yung apoy natin Kaili na pagka ano niya para hindi siya mabibigla pagluluto. Kasi pag malakas yung apoy mo, talagang magbibigay lang Kaili. Yung iba kasi pabilisan, biglaan yan. Dapat alalay lang yung apoy Kaili. Nasa mahinang apoy lang. Yan mo yung apoy natin Kaili. Yan o. Mahina lang yan siya Kaili dahil naka ano lang yan o. Yan. Nakapantay lang yan yung apoy natin. Kaya mahina lang yan Kaili. Yan Kaili, takpan muna natin yan. At maya-maya Kaili, okay na yan. Kaili, balikan na natin. Wow! Napakabango na Kaili. Para sa ating simpleng adobong atay. Okay na to Kaili. Yan. Ilalagay na natin yung red bell pepper natin Kaili. Para may drama. Yan o.
Na may drama na Kaili ang ating adobong atay. Napakasimple lang. Wow! At yung sarsa niya Kaili, kasi wala naman tayong nilagay na ano, saktong-sakto lang ito Kaili. Yan. Parang igado din Kaili, pero siyempre wala naman tayong ano, patatas nilagay natin at bell pepper. Titikman ng ating hurado yung Kaili kung okay na ba yung ginawa nating adobong atay with patatas. Yan na Kaili, titikman ni Boy Mukbang kung okay na ba yung ginawa nating adobong atay na Kaili style.
Yan kaya lami kayo.
Na Kaili. Wow, napakasimple lang Kaili ang ating adobong atay Kaili style. Maghain lang kami ng kanin Kaili at habhaba na. Yan na Kaili ang ating finished product, adobong atay Kaili style. Wow! Tara Kaili, lahat hindi pa kumain dyan, sumabay na para sabi-sabi ito mabubsog. Yung pinya natin Kaili, oh, nakaready na. Rice ni Boy Mukbang at gutom na rin si Boy Mukbang Kaili. Tara, lahat ng hindi pa kumain dyan, sumabay na para sabay-sabay ito mabubusog. Wow! Yung rice natin Kaili, oh. Tara Kaili. Lahat ng hindi pa kumain dyan, sumabay na. Wow! Wow, Mia! Oh my God! Wow! Yung Kaili, katatapos lang natin magluto ng simpleng episode. Adobong atay, Kaili style. Bago tayo kumain, pasalamatan muna natin lagi yung blessing na binibigay sa atin sa araw-araw. Lord, maraming maraming salamat Lord sa blessing na binigay mo sa amin. At maraming maraming salamat kay mga kapatid sa grasya. Maraming salamat Lord. And God bless our all.
Amen.
Amen. Ano pang hinintay nyo?
Hintayin nyo.
Tara! Hababa na! Napakasimple lang ang ating episode. Kumaulan tayo ng adobong atay Kaili style. Wow! Tara, kain tayo sa inyo. Miss Mads in Japan, Laila Katagayama, Jimboy Laurizo, and Michelle Kawakubo. Tara ma'am, kain tayo sa inyo at para sabay-sabay na rin tayo mabubusog. Tara, let's go. Tubig muna tayo Kaili, nabusog tayo sa amoy. Wow! Tara Kaili, kain tayo. Yung kain tayo Kaili.
Okay, kan tayo.
Napakasimple lang to Kaili. Yan. Mainit pa Kaili. Ah. Panalo.
Ayos kayo na. Pwede na ito gagawin sa pamamahay nyo. Simple lang, adobong atay. Kaya ang luto nito Kaylee, dandahan lang yung apoy. Sarap. Kita Kaylee.
Ito tayo.
Ayos Kaylee. Mainit lang Kaylee, kaya ayos. Panalo Kaylee. Malambot siya Kaylee. Dahil nga yung apoy natin mahina lang. Pati patatas natin Kaylee, lasang-lasa na rin.
Sarap talaga Kaili pag nasa puso ang pagluluto mo. Bilis kumain ni Boy Mukbang Kaili. Kayo mahilig sa atay dyan, pwede na itong gawin sa pamamahay nyo. Adobong atay. Ayos Kaili. 101% Kaili ang ating ginawa. Sold out na naman Kaili. Yung sarsa niya, ayos.
Panghimagas natin Kaili, pinya. Galing yan dun sa ano Kaili, Tanay. Ayos. Kumakagat yung sili Kaili. Siling green, may ibang green na hindi maanghang. May iba naman maanghang. Sold out naman tayo Kaili. Ayos. Wow. Panalo. Oh, wow. Ayos Kaili. 101%. Yung Kaili, sunod na naman tayo sa simpleng episode. Adobong atay. Liligpit muna namin ito bago kami papaalam sa inyo. At yung Kaili, sunod na naman tayo sa simpleng episode. Adobong atay, huwag kalimutan lagi mag-like, share, para updated kayo lagi sa aming mga ginagawa.
Subscribe.
At maraming maraming salamat.
Bye-bye.
Bye-bye.